For today's content po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so nandito po tayo sa boundary ng Biga at Kalangahan. So nandito po tayo sa bundok. So bibisitahin po natin muli ang pamilyang uh, Lola Arsenia, yung ano nila, yung bahay nila na nawasak dahil sa bagyo. So ayan po, so bibisitahin po natin sila, kukumustahin po natin kung ano na po yung kalagayan nila dito. So may papaabot po tayo na konting tulong po sa kanila. Ayan, so tara, let's go. Mayong hapon! Ay, mayong hapon!
Ano?
Kumusta naman? Kumusta?
Naalis. Sapsap kahoy.
Ha?
Kalingaw na ng sapsap aning kahoy. Iwa ka.
Lagi, lagi.
Baligya.
Mm-mm.
Hmm. O pangilaing lingaw.
So kani mo na imong giingon nga ibaligya ninyo sa ubos, no?
Oo, oo.
Lagi.
Ikhag pamugas.
So kani dili pa ni siya mabaligya, imong pa ni bulad.
Baligya. Oo, ipaugas ani.
Ah, mo day pod.
Sa bugkusa ug mauga na.
Okay. Amo di sila, ay na mas nanay diri.
Lasa diya oh.
Nay, kumusta naman? Ah, si Ha? Ah, ay, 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 ay. Amo na kaya naglampas ka gikan?
Ako, ko kahoy.
Ha?
Kuan ko kahoy.
Nagkuan kag kahoy?
Mm.
Ah, ay ibara ibaligya ninyo.
Oh, baligya na mo.
Hmm, waday. So dito ta padulong ta sa imong kuan. Ay dito, istorya ta dito sa Musta naman?
Mm. Ay. Magsakit gyapon akong tiil. Bisag sakit akong tiil, sige lang gyapon ko. Liho kay atong gipuyo.
Ah,
Di man nimo kay puyo.
lagi lagi. So atong bisita uno ni imong gamayng payag nga nahagsa na yung kuan.
Ay, Oh. Oh.
So ayan. Okay. So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So nandito na po tayo sa bahay ni Lola Arsenia, yung nawasak po ng bagyo. So ayan po. So ito po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So meron po kong i-share po sa inyo. Isa po sa ating kasamaan na naglilinga po dito sa grupo po namin sa Jhyd Mix Vlog sa walang team Walang Iwanan two point zero. Ayan po. So ito po siya ay si Mister Pogi Vlog. Ayan, siya po yung mag-i-interview ngayon. So ayan, interview niya po si Lola Arsenia. So, ayan. Okay, ito na po si uh, Mister Pogi Vlog po yung mag-interview sa inyo. Sige, okay.
Oo, sige.
Ayan, ayan.
Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog, Mister Pogi. So, gagawa po kami ng channel para po sa kanya. Suportahan po natin si Mister Pogi Vlog. Ayan po.
Hello, nanay. Kumusta?
Oh, magyapon.
Pwede dito ka sa imong balay, nay?
Oo. Sige.
Hindi, ano, ato bang dito sa camera?
Mm.
Ah, pangutanon ta lang ka na, nga, unsa may hinungdan nga nung na, nahugno man ning imong balay
Tungod sa bagyo.
tungod sa bagyo?
Bagyo, bagyo.
Mga ilang buwan na po?
Murag taon-taon na.
Mga ilang buwan?
Mga, mga pulo.
Mga pila ka buwan? Ah, mag-iisang taon na.
Mm. Mm.
Kung sa baga mag-iisang taon ng ganitong bahay mo.
Mm.
So ito ay ang problema mo, ang bahay nyo.
Oo, may akong problema ba.
So saan po kayo nakatira? Eh, giba na yung bahay nyo.
Wala man ko magkuhan kay babae lagi tang buhat na.
So,
Kuan di ta ka hibalo mo buhat og balay.
oh, so kailangan mo ng karpentero.
Mm.
So kung halimbawa ay may gagawa, ding tawagin mo, papaayaw niyo mo yung balay.
Oo.
Oo. May kuryente ba mo dire, nay?
Naa.
Ah, manang linya niya.
Lubi.
Ah, ito.
Lubi.
Eh, plus lang yung kuryente niya. Ano pala, may
Kuryente na ko.
ma-Jhyd Mix Vlog. May kuryente pala si nanay.
Mo. Mao man lang na kuan. Mao man lang na kuan akong balay.
So, live pa yan ay, live pa.
Mm. Na.
Buhay pa. Ah, okay.
Buwi. Naa di ang kuan oh kani wa gana.
So, kumusta man ang
Wala gana mo labti ng kuan kani kuan kuan ani. Among among kuan nga na ang ang meter og kuan.
yung meter? So, napay metro.
Naa na na gi na. Gi.
Na na ilalom na
Ah,
Dali.
tamak.
ah, na, na sa ilalom.
Oh, nasa ilalom tamakan.
Pero dito. Pero dito.
Ah, ganun.
Kay ayuhon ta na ni bang idin to kay ngabog man. Pahawa <laughs> mi diri dito mi payag sa konsi nga yuta.
So, pag ay natutulog kayo, saan kayo natutulog? Kay gibato.
Ato ang balay na mo. Dito.
Ah, dito sa isang balay.
Mm. Ah, kang
Ah, dito ba ilang dak
Kinsa may tagya?
manabulsing.
kandake naka dito mi naka kon sa kandake star murag mintras nga gapanday pas payag ba.
Ah, ganun.
Dito mi nag-star sa balkon ng dake, tugnaw kaayo, walay dingding.
So, sa ngayon, kaibigan, nanay, tayo ay wala pa tayong sponsor sa ngayon.
Mm.
Ah, siguro dyan, mana- mananawagan muna tayo sa ating mga viewers, ano? Kung merong ah, mababait na mga tao na nauunawaan kayo sa inyong kalagayan na ganit, ganito sitwasyon, wala kayong bahay.
Mm. Mm.
Hmm.
Ilan po ang anak niyo, nanay?
Ano?
Tulo, asan sila ngayon?
Si, si, si Eden, ada na si
Sa Manila,
So,
Eden ba?
sa sa Manila
yung mga anak mo wala rito?
Na, tapos Manila ang isa, si Maribel, ang isa to sa,
to Cebu.
Oh,
Kwan,
Kari ng isa may
okay, may, may mga hanap buhay po sila, wala?
Cebu, to Cebu. Tas, naay isa kang Lisaro, kang Maribel, duha.
Okay. So, pinapadalan kayo ng konsumo nyo rito para panggastos nyo sa araw-araw.
Oo. Ay, tagagmay ra pod.
ah, Maribel, wala yun, wala.
Pangga, ba, wala na, Maribel, magkuan.
Oo. Hindi ba kayo membro sa senior citizen?
Saro.
Oh, membro ko, pero tagagmay ra man pod.
Miyembro rin ako, apay kadawat gani, doon nakatuig kapin.
Ikaw?
Oo, doon nakatuig kapin, wa pa yun.
Mm.
Uy.
Ang uban noon, tulo.
Paano nangyari yun? Eh, ang iba nakatanggap ng ayuda sa senior citizen, kayo wala. Baka kunting follow up lang siguro.
Wala.
Pumunta kayo sa barangay, mag-follow up kayo sa mga problema nyo, ha?
Oh, ah, si,
Oo, oo.
So, pwede nyo sabihin, pwede nyo sabihin dito sa ating vlog.
aga palo up, gapalo up, gapalo up ko, wala mi apay, wa mi apay approve.
Pwede nyo sabihin, manawagan tayo sa barangay. Baka may makakatulong sa inyo, sa inyo ang kwan sa senior citizen.
Lagi.
Dapat masikaso rin yan
Oh.
Hmm.
at mabigyan kayo ng ayuda. At least magagamit nyo rito.
Ayun.
Mm.
Lalo na sa inyong bahay ngayon, eh, di ba? Oh?
Mm.
Oh. Kini, may ayudahan na ni siya.
Ah, nabigyan na siya.
Oo. Eh, paraan-paraan naman siya.
Oo. So, ang hanap buhay niyo po, nanay, ano? Trabaho niyo po dito.
Oh, trabaho na mo.
Oo, para
Na, say, uh, karon wa na may nagbaol karon.
ano ba? Oh?
Mm.
So, anong income niyo sa araw-araw?
Ay, kanarang magkahoy.
Kahoy ra.
Ah, yung pagkahoy na yun.
Pero, oo, kanang kahoy, baligya.
Mm, kana hinay-hinay lang.
Oh, so, yun lang ang pansamantala o talagang hanap buhay talaga?
Tagang. Ah.
Hanap buhay, hanap buhay yun. No?
Oo.
Pagkahoy. Ah, sige.
Oo, kahoy.
So, anong gagawin natin dito, Jai? Manawagan tayo na. Manawagan po kayo sa viewers natin. Baka merong tutulong po sa inyo na mabigyan kayo ng kunting halaga na mapatayo lang yung bahay nyo.
Mm. Mm.
So, kailangan nanay ng apat na poste.
Mm.
Kahoy. Ah, kaway, ah, ano bang gamit yung poste rito?
Apat kahoy.
Yung nyog? Kahoy ng nyog o gmelina?
Hindi, pwede na bili na.
Jimili, jimilina na lang.
Apat lang, apat lang na poste.
Mm.
Oo.
Kasi magagamit pa yung bubong nyo, nanay. Pwede pa ito, nanay eh.
Ano, gamit na kayo.
Oh,
Hmm.
Gamit tayo na.
pwede pa. So, yung pwede natin gamitin, mapakinabangan, gagamitin natin.
Mm.
Ang importante, mapatayo lang muna natin yung tatlo, apat na poste.
Oo. Oo.
Mm.
Tapos, malagyan ng bubong.
Mm.
Bahala na tayo sa susunod, ang dingding natin, maghahanap-hanap tayo.
Mm.
Kasi wala pa kaming uh, maibigay sa inyo na tulong sa pagkakaroon dahil hindi pa monetize ang ating vlogging.
Hmm.
Si Jhyd Mix Vlog hindi pa monetize.
Hmm.
So umaasa tayo sa ating mga viewers o sa ating sponsors, ah, lalo na kay si Sir John A at sa uban pa, basig makita nila ba, makakita sa inyo karon kaya ato man mong i-vlog og otro, pangalawang vlog, eh sana ay mayroon tutulong po sa inyo.
Hmm. Oo. Hmm.
Manawagan po tayo, tatay. Sige. Ano masasabi niyo sa sitwasyon niyo ngayon?
Sa store ay sa this.
O hingi tayo ng tu- kunting tulong sa mga basig na ay mga mabubuting puso dyan na handang tumulong, maunawaan kayo, ma maawa sa inyo, sa kalagayan niyo. Sige, magsalita po kayo.
<laughs> Luwa.
Ha? Bisaya, kahit Bisaya lang. Daghan naman viewers ng mga Bisaya.
Maulo.
Ah, maulaw ka. Sige, pasensya na po kayo. Mga Jhyd Mix Vlog, medyo nahiya po si tatay. Hindi po siya makapagsalita. Si nanay na lang po ang atong pangutanon. Nanay, ikaw na lang po, nanay, ang mag-istorya mga sa ating mga viewers. Sakasakali, meron tutulong po sa inyo. Sige po, manawagan po tayo, nanay. Hmm. Oh, sige.
Yamot.
Ha? Istorya, nanay, Bisaya lang po. Pwede Bisaya, nanay. Sa atong mga viewers diya, sa naglantaw karon sa atong vlog, basin dag na maluoy, maluoy sa inyong balay, nga ma- mapatindog ng inyong balay.
Ito ba?
Ang importante, o oh, pangita, nga ma- makapalit og apat na poste.
Ah.
Mapatindog lang ang imong balay at mataod nato ang imong bubong.
Oo. Hmm.
Bahala ng dingding. Hinayinayan na lang nato, ano?
Oo, hinayaan lang.
Sige, nanay. Oo.
Hmm.
Aala na lang po.
Oo, ma.
<laughs> Ah, sige. Kung ano sinasabi ko, mga Kuya Jhyd Mix Vlog, kung ano sinabi ko na gano'n ang gagawin, kailangan maitayo yung bahay niya.
Mahuman ma. Mahuman mahuman ra na. Hmm.
Apat, kailangan natin ng apat na poste.
Hmm.
Apat na poste, nanay.
Oo, oo.
Pagkatapos, lalagyan natin ng, ano ang tawag nito, pare? Yung parlins.
Parlins.
Parlens.
Oo.
Oo, sa bubong, para sa bubong.
Oo.
Oo.
O, yun. Ang importante, may tayo yung apat na poste at
Hmm.
Apat, oo.
may tayo yung bubong.
Oo.
Hmm.
Yun po ang kailangan nila para may tayo lang po ang kanilang bahay uli.
Oo.
No?
Kami na lang, kami na lang tiwas.
Oh.
Kamu na lang dahil may motiwas kung
Oo,
Kami na lang magtiwas.
kuan.
oo, para balik ko sina.
Pero hindi, nanay, hindi tatay. Kung halimbawa ay merong magbibigay po sa inyo at idadaan yan sa amin. Kung para sa inyong bahay, talagang para sa inyo, ibibigay po namin yan. Ha?
Mm.
Kasi ito, isang project po ng team Walang Iwanan. Kung sakasakaling matutupad, mayroong magbibigay sa atin. Ito po, una, kauna-unahang pabahay po ng team Walang Iwanan.
Antabayanan lang po natin dahil meron naman po tayong mga sponsor at meron po tayong team sa mga Kalingap team Walang Iwanan.
Hmm.
Baka sakali makapanood sila ngayon at maunawaan kayo, matutulungan kayo.
Hmm.
Yun lang po. Mag-antay-antay lang po tayo, nanay, ha?
Oo, sige.
At huwag po kayo makalimot sa Panginoon, magdasal. Ha?
Oo, oo.
Magdadasal po tayo.
Mm.
Huwag natin hayaan na ganito na lang tayo.
Oo.
Lagi tayo naghihirap, ganyan.
Oo.
Ha? Salig lang po sa Panginoon.
Oo. Oo.
Tatay, ha?
Oh, sige. Oh.
Sige.
Huwag mawala ng pag-asa.
Sal- salamat kayo sa sponsor.
Oo. So ngayon, nanay, nandito po kami bilang mga charity vlogger.
Hmm.
Binalikan po namin kayo dahil na-vlog kayo ni Jhyd Mix Vlog.
Hmm.
At nandito kami muli upang kumustahin kayo.
Oo.
So, okay naman kayo. Wala naman po kayo mga sakit. Sige, nanay. Meron po kaming ibibigay sa inyo na kunting ayuda.
Oh, sige. Mm.
Galing po sa ating Team Kalingap Walang Iwanan, sponsored by Sir John A.
Hmm.
at kay Ma'am Jocelyn Caballero.
Sige, Caballero.
Ha? Ito po, nanay, tanggapin niyo po ang kunting ayuda para sa inyo.
Ah, di ay.
Pakita mo dyan.
Salamat kayo, ha.
Oo, oo, oo. Meron kape dyan.
Salamat.
Ay, mabusbus naman siya. Ano ra?
Oo, oo, oo. Meron kape, nanay. Meron po tayong kunting bigas.
Mm. Salamat kayo.
Oo, may sardinas po kayo.
Mm.
Tsaka meron kayong mga noodles, sukal, kape.
Mm.
Meron po tayong kape.
Mm.
Ha?
Mm.
Bahala na po kayo, nanay.
Salamat.
Pasensya na po kayo sa aming munting regalo sa inyo.
Oo, salamat na kayo. Salamat.
Kunting ayuda, at least meron kayong magagamit.
Mm.
Konsumo nyo sa araw-araw.
Mm.
Ano?
Mm.
Daghang salamat.
Ay, kasi sa ngayon, nanay, wala pa talaga, hindi pa sumasahod ang ating vlogger, si Jhyd Mix Vlog.
Oo, lagi, lagi.
Hindi pa po monetize yung channel niya.
Mm.
So, kung meron ba kayong mga cellphone? Wala.
Akong, akong apo.
Yarang apo.
Ah, pwede kayong, kung may cellphone kayo, pwede kayong mag-subscribe kay Jhyd Mix Vlog sa ating vlogger upang
Yarang mga apo.
Mm.
matutulungan po natin para ma-monetize siya.
Mm.
Pag na-monetize na, marami na po siyang matutulungan. Hindi lang kayo.
Mm.
Kami po ay naglilingap sa mga dapat lingapin, yung mga mahirap talaga, mga katulad niyo, katulad namin.
Mm. Mm.
Pero kami kaya pa namin maghanap buhay.
Oo.
Katulad sa inyo na dapat talagang tulungan, yun ang hinahanap namin.
Mm. Kay akong kuan karong Abril pohon, moabot man akong anak nga laki. Ito Cebu, si, si, si Lisaro.
Ah, yun. Asa ba siya nagtrabaho?
Tuan kuan, tuan man dito iyang kuan ang iyang kuan dito trabaho kay kuan man kanang balot.
Ha?
Balot balot ang trabaho.
Ah, balot.
Mm.
Hmm.
Nagtitinda ng balot.
Oo, oo.
Tinda na siyang balot.
Kuan siya iyang ibiyahe.
Yun, kalingon ng negosyo.
Ah, pero pinapadala naman kayo, di ba?
Iyang kaugalingon ng negosyo.
Ng anak niyo?
Magpadala na siya tag tag kinentos in taon kay basta lang kung ma diya dili ko dili siya malimot namo dari.
Sa, iwan, kadala siya, ah, himugaway siya dito.
Ah, sige, sige.
Nanay, magpasalamat po tayo sa sponsors natin.
Oh, sige. Oh.
Salamat, salamat.
Salamatan natin.
Oo.
Hmm, salamat.
Jed, pasalamat ka kay Sir John A.
Salamat. Salamat. Mm. Salamat Sir John.
Salamat po, Sir John A.
Salamat po Sir Johnny.
At kay
At kay si, si, si Jocelyn Caballero.
Ma'am Jocelyn Caballero.
Oo.
Maraming salamat po.
Oh, salamat.
Igna, daghang kayong salamat po sa inyong sa inyong gibighatag na unsa man eh ayuda.
Salamat, da, maraming salamat dahil oh, oh, nagbigay gihatag na inyong ayuda.
Okay. So, ang problema ni nanay, mga kalingap, team kalingap, walang iwanan. Ang problema ni nanay talaga, yung bahay nila, giba na, bagsak. Mabuti ka mo, nakaalis sila at walang nadaganan sa bahay nila nung bumagsak na. So, ang kailangan ni nanay ngayon ay apat na poste para maitayo lang at mailagay natin yung bubong mo.
Mm. Mm. Oh.
Oh.
No?
Oh.
Importante maitayo lang muna. Yung dingding, mahina-hinay lang tayo.
Lagi, lagi.
Pwede tayo kukuha ng mga kawayan.
Hinay-hinay lang.
Siguro, eh, eh, ano natin, ano?
Oh, oo, oo, oo.
Ang importante, maitayo lang.
Oo, lagi.
O, sige, nanay.
Okay.
Hayaan nyo, nanay. Pag may magbigay sa atin ng kunting halaga na makapalit, makapalit ka og pangposte sa bahay nyo, bibili po tayo at babalik kami.
Mm. Mm.
Meron ba tayong makukuha ang karpintero dito, kaibigan?
Dire, ano, mahimong poste na ako kung dili na.
Alin? Pwede tayo magpa, ano dito?
Oo, pagabas.
Di ako amo na di ko di na among among gabson.
Wala man ang dili na.
Oo, oo, oo.
Pagabas, ipagabas lang ba?
Wala pagabas.
Ah, sige, magpagabas na lang tayo. No?
Oh, amo ni kaugalingon.
Ay, yun yung kaugali. Ay, ibig sabihin yung lupa sa inyo.
Oh. Oh.
Ay, wala palang problema rito.
Kamay,
Kahit malaking bahay
Di na ta mo
kamay na.
pa pala itatayo rito.
atog laing kana bitong mga kana bitong mga kuan kaning kanang mga lubi.
Pwede tayo magbenta ng kahit konting lupa na eh.
Dili dili na ta naay kahoy. Di kahoy na mo.
Magbenta tayo konting lupa, pwede.
Oh, pwede.
Sige, joke lang.
<laughs>
<laughs>
Kay akong bata si Lizaro ba imong igagaw mo.
Ah, ah.
Ani man to diri karong Abril, gusto niya nga naay ko na wa pa man siya nakakuan gid og kwarta para iyang ipa panggabas.
Ah, ah, sige, sige, sige. Anak mo si Saro?
Oh, dako kang tawo.
Oh, dako kang tao di ay.
Hmm.
Ay, hindi na itong gagawin karpentero, pwede.
Ah?
Gagawin natin karpentero para magpanday dire, di pwede.
Sa mga panday.
Ana si na.
Pero natin makukuha ang karpentero dire, panday.
Na, si Berilio.
Tagpila naman po atong bayad, halimbawa.
Alin, alin.
Alin?
Ah, five, five,
Alin?
Halimbawa, kung na, na makuha tayong
Ako yung
five hundred bilang adlawan.
karpentero, pila may atong pambayad, ana?
pila ang bayad
Nadla five hundred.
Five hundred.
ana, pila? five hundred tali pa.
So, kailangan po bang ibaon sa lupa ang poste, dili na?
Sa
Paano ba style nito? Paano pagtindog sa poste? So, may semento. Lalagyan mo na semento, ano?
mm. Okay, kani niya
Tingan, tingan.
Oo.
god kaning kuanan mo guni na may na mo gud kanani kanang
Oo.
Ini, tingan.
kaning anay, anay.
Para safety, ano? Dili ana yun, ano?
Oh.
Mao na niya sa natumba kay anay.
Kailangan semento muna. Tapos saka ilagay yung poste, no?
Natumba kay anay magud siya mo nang nalusno gid siya.
Sige, ganun ang gagawin natin. So, nanay, kailangan natin ng semento at saka buhangin para sa iya ang kuan, pundasyon.
Oh. Oh, sige. Salamat kayo. Mm.
Oh.
Tama. Sige mga kalingap, yan po ang ating itutulong sa kanya, sa kanila, mag-asawa.
Mm.
Ah, manawagan po ako sa team Walang Iwanan, sa grupo ni Jhyd Mix Vlog. At sana po masuportahan po natin ang mag-asawang ito, mga senior citizen, tungkol po sa bahay nila. Kawawa po ang kalagayan.
Kana pong
Bagsak na bagsak, wala bang ahas dito, nanay?
oh, kuhaon na na diha, kuhaon na man ni aton ni bung bungkago na ni kanang kanang tugas akong ipanggabas na na tugas ay kay mm, lagi ay ara pohon malayong Ginoo lang.
Wal- Walang ahas, ha? Oo. Oo, sige. Ganun na, ganun na lang gagawin natin, magpagabas tayo. Ano, magpagwan tayo, pagpakinto tayo ng kahoy. Ikaw na magbigay kay nanay.
So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So ang tangi pong hiling ng mga pamilya na to is sana po is masuportahan po daw sila sa kanilang bahay na may itayo ulit. Yan lang po yung uh, gusto nila. Kahit uh, apat na poste daw, kung sila na daw yung magtuloy, kung sa bahay nila para maano daw, may matulugan na sila. Ma sariling bahay nila ito eh, di ba? Sarili niyong bahay ito.
Oo, oo.
Oo. Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. Sana po matulungan po natin yung pamilya na to. Sa ating mga mabubuting sponsor, lalo na po kay Sir Jun Abril, kay Ma'am Jocelyn Caballero po, ayan. Kay, sa aming founder po sa Team Walang Iwanan two point zero, si Ma'am Perlin Lunar, ayan po. Sana po matulungan po natin sila. Uh, yan lang po yung gusto nila, mga idolo, ka-share ma'am, ayan po. So it, ito na may, may konting halaga po kami ibibigay sa inyo. So makatabang na sa imo gamay, ani makasustinar po ni sa imo ah.
Salamat kayo. Salamat kayo. Mm.
So nga na. So salamat kay ko sa tanan. Thank you po mga uh, sponsors, and then sa lahat ng sumusuporta po sa ating vlogs. Yan. So unsa man tong huling mensahe sa atong mga viewers na magpasalamat ta. So,
O magpas salamat. Salamat ninyo diha mga kuan. Mga mo tabang na ako.
ayan. So, daghan daw kayong salamat, sabi ni nanay. Ayan. Okay, thank you po. Thank you.
Thank you.
Sige.
Sige, bye-bye.
Have a good day po sa lahat.
Bye-bye.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Cut na. Ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So, nandito po tayo sa apo po ni Lola Arsenia. So, nakita din po namin yung kalagayan ng apo niya. Ang apo niya po is may anak na po, may baby na po. At uh, interviewin po natin kung kasi yung baby nila is nakakaawa po. Ayan. So, yun sa kinsa kay pangalan mo?
Adeline.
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 Adeline. So, ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. Ito po yung apo ni Lola Arsenia. Siya po daw si Adeline. Yan, kausapin po natin. So, tawag ko na.
Ayan. So ito po yung baby niya. Anong pangalan ng baby mo?
Angelo.
Si Angelo. Ayan po. So ito po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so nakakaawa po talaga yung baby nila. Tignan po, focus po natin dito, sir. Ayan. Ito, kita natin sa, ayan. Marami siyang mga kagat-kagat. So kasi wala po silang kuryente. Ganyan po yung nangyari. So kawawa po talaga yung baby. Madami pong kagat ng mga lamok. Ewan ko ba, lamok ba to? Nakakaawa po talaga. So ayan. So kakausapin po natin sila kung ano ba talaga yung kailangan para maprotektahan po yung baby nila. So unsa man atong kuan, gusto natong pangayoon sa atong, gusto nato ipaabot sa atong mga viewers na mangguytay mga malumong kasing-kasing ba nga mo hatag sa tuwa. So unsa may imong gusto nga maprotektahan nimong baby, kiluoy kayo sige kapakan. Sa may imong ika-istorya sa kuan. Sa may imong pangayoon.
Ah, mosquito.
Ha?
Mosquito.
Mosquitero. Unsa pa ang mga proteksyon niya. So ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog, mosquitero po daw kailangan po ng baby. And then siguro yung iba, so kami na lang po siguro yung mag-provide kung meron po magpapadala sa atin. At lotion din sa ano, lotion sa anti-lamok, di ba? Oo, kailangan ng bata 'yun. Yung pang ano, talaga. So sana po mga ka-Jhyd Mix Vlog, mga ka-team Walang Iwanan two point zero, sana po uh, matulungan po natin yung pamilya na to. Bukod po kay Lola Arsenia, may apo pa siya na may baby na din. So, ang daming kagat ng lamok. Yan, kailangan po ng protection ng baby nila. Nakakaawa po, madami pong lamok dito sa bundok. Ayan. So, maraming maraming salamat po talaga uh, sa mga sponsor po natin, lalo na po kay uh, Boss Jun Abril, and then kay Ma'am Jocelyn Caballero po, at kay Ma'am Erlene Lunar, sa aming founder sa Team Walang Iwanan two point zero. Uh, sana po suportahan po natin yung pamilya na to at mabigyan po natin ng action. Yan, maraming maraming salamat po and have a good day po sa lahat.